Magandang umaga. Yo, mga guys, dito tayo sa Barangay Salvacion, Jinamoc Island. Ayan po. So, andito tayo ngayon. Maaga pa. Ganito ang sitwasyon pag umaga pa, wala pang tao. Pero meron kanina nagja-jogging rito. Yan. Oh. Diba? Napakaganda ng isla na to. Kaya yung mga hindi pa nagpunta dito, pasyal niyo lang yung lugar na to. Marami kayong adventure na matutunghayan dito. Ang ganda ng lugar, oh. Yan, may pantalan dito. Sikat ng araw, makikita niyo. Ganda ng area. Dito tayo sa pantalan. Mahaba na ang waiting shed. Alam nyo, dati dito ay maiksi lang to. Hanggang dito lang. Pero ngayon, dinugtungan nila. Dito dumadaong yung mga malalaking bangka, yung mga bumibiyahe ng galing Tacloban. So, alright. Ayan, oh. Wow.